Yung ampakay ko nga ay post office pero iba naman ang aking nakita. Uy, si Kuyang Pulis, ang gwapo naman. Ako nga pala si Ness, isang O F W dito nga sa Taiwan. At ayan nga ho, nagpunta ako sa pinakamalapit na post office sa aming lugar at naglakad nga lang ho ako diyan. Ay pagkapasok ko nga sa loob, ayan kumuha na ako din eh ng number sa postal services.
Hmm?
At meron nga din nga ho ditong banking services sa mga gustong mag-open ng account, kagaya nga ho ng Visa card. At ayan, meron na akong number kaya naupo lang ho ako din eh. Ay buti na nga laang ho at kakaunti nga ang tao din ngayon. Ay di maya-maya nga laang ho ay natawag na din ang aking number. Pagkadating ko dito sa, ah, counter, ayan, binigyan na ako ng envelope. Ay kaya nga laang aring aking documents ay pagkahaba naman aray, eh, hindi magkasya.
What?
Kaya humingi na nga ho ako ng mas malaki pa. At nung tinanong ko kung magkano ang aking babayaran, ay di tinimbang na nga ho. Ay sabi mga nasa three hundred plus daw, depende nga sa aking bigat na ilalagay. At ayan nga ho, pinilapan ko na yung form na binigay sa akin. Pinili ko ho aring express mail service para naman nga ho mabilis na dumating nga sa Pinas. Ay napansin ko nga pala din sa aking video ay napasingit na naman si Kuyang gwapong pulis are. Napasama na naman nga sa aking video. Pero ako nga ho diyan ay diretso na laang sa pagsulat at ayaw ko naman nga ho magpakyut din eh. At ayan nga ho, tapos na ako sa aking, ah, pagsusulat at chinek ko na yung aking documents kung kompleto na. Ay di inilagay ko na ho, isinama ko na rin ang folder para talagang hindi magugusot at safe talaga ang aking documents. At pagkabayad ko nga ho, ayan nasa three hundred forty po yung aking binayaran lahat. Sabi sa akin, mga nasa three to five days daw ay nasa Pinas na. Nagpadala ho ako dito January twenty-four at ipinahulog po nila, ipinadala na nila January twenty-five nung aking trinaking. At January thirty, aba, nasa Manila na kaagad. Ay kabalis nga at limang araw nga laang. At ito nga hong video ko na ito ay dati pa.
Wow.
Tapos na-receive na ho pala ang aking, ah, pinadala sa bahay noong February six. O diba, ang bilis din nga talaga ng serbisyo nila. Mabuti na lang at naando na yung aking documents. So ito nga pala hong post office ay dito sa aming lugar sa may Huko, at ito nga ho ay katabilaang ng military base dito sa amin sa Huko. Ayan, ipapakita ko nga ho pala sa inyo. Dahil ari nga ho ay pagsalawak nga ng military base nila din eh. Kaya pala ho palagi na laang may helicopter na naantabay o yung nakatigil nga malapit dun sa aming dorm ay yung pala'y lalanding nga din eh sa military base. Ayan, nahihiya pa nga ho ako diyang mag-video ay gawa nga ho si Manong Guard ay natingin sa akin. Kaya ayan, pasimple ko na nga laang ho na binidyohan aring ang kanilang gate. So ayan po yung military base dito nga ho sa may Huko. At ako nga ho ay maglalakad na naman pauwi nga sa aming dorm. Ayan, mga nasa ten minutes nga lang din ho ang aking lalakarin. Ay maganda na rin nga ho yan para exercise na din. Thank you for watching!